Ayan mga kalodi, isang mabigat na akusasyon at talagang totoo. At talagang hinihintay ng mga sambayanang Pilipino at hindi lang sa atin, sa buong mundo. At talagang maraming nag-aabang at maraming nanonood at maraming tumitingin kung ano mangyayari po kasi meron na tayong social media, viral na po lahat ng mga nangyayari. Ayan po talaga yung nakatakda. Dahil kasi sa huling pahayag po, mangyayari po yung mga hindi magandang bagay. Talagang hindi natin alam na kung ano talagang ano. Makikita natin yan to witness kung sabi niya, makikita yan sa social media po yan. Ayan po yung ano talaga. Ngayon talagang bumibilis ang takbo ng ekonomiya, siyensya, lahat po yan. At ito, panoorin natin ang sinabi ni Remulla about sa mga korupsyon. Po.
At kasama pala siya. Hindi nakalimutan kong banggitin. Si Chiz Escudero, si Maynard Ngu, di ba? Special Envoy. Oo, kasama yan.
Oo. So ulitin ko lang ha, bago magpasko, makakasuhan ninyo at most likely magiging subject ng arrest warrant, Chiz Escudero, Maynard Ngu, Zaldy Co, Bong Revilla, Joel Villanueva, Nancy Binay, at saka Jinggoy Estrada.
Ayan po mga lodi, tingnan mo mga sinasabi niya po talagang napaka-bibigat, talagang napaka ano. At ngayon may lumabas rin po isa pang kadugo at kapatid ni President Bongbong Marcos na gano'n niya, sinabihan niya ng
Tama po?
Meron kahapon may tumawag sa mga kaso namin.
gano'n na adik ang kanyang kapatid. Dapat nung alam niya naman pala noon, noon pa man, sinabi niya na, hindi niya na pinagpahaba pa.
Ibibigay ang maraming kasi nga ito, conflict of interest. Hindi lang siya non-bailable, pero mabigat na kaso.
Ayan, pero yun talaga, ayun po talagang
Ilang
Kasi mga malversation non-bailable.
propesiya at mangyayari talaga, ganyan.
Opo. Ilang mga congressman yung most likely makakasuhan niyo rin before Christmas?
Pero hindi mangyayari na maalis si Bongbong Marcos kasi talagang ang Pilipinas ay uusbong at lalago.
Mahigit 20 yan, mahigit 20 sa simula pa lang.
Ayan, talagang aasenso.
More than 20.
Nilalatag namin lahat ng
Anuman balak ng maitim na mga budhi na nandyan,
Okay. Yung kay in the meantime,
Siya kasama.
hindi magwawagi.
Mga incorporator ng Sunwest, mga incorporator ng mga kumpanya na na open sa foreign sa natamaan.
Ayan po ang talagang totoo. Ayan, kaya hintayin na lang po natin ang mga mangyayari kasi kung talaga lagi tayong ganyan na welga ng welga, mga ganyan, mangyayari kasi kung sino papalit, eh, alam ba natin na ano
Sino mga contractor ng mga Discaya? Lahat po kasama?
Ang Discaya mukhang gagawin ng kaso.
sila. Kaya hintayin natin kasi nangyari na po natin dati yan sa atin eh.
May
Nung panahon ni Marcos, talagang inano si Marcos
Kasi BBI na kami ngayon sa Discaya.
Ayan mga lodi, malalaki na kakasuhan na po nito ni ang Remulla.
na hindi naman talaga magandang mangyari katulad ng hirap ang Pilipinas. Ayan po. Kaya dapat pray and always trust God.
Talagang malaki ang maano niyang ano, isasampa talaga. Yan na po yan sa Husgado.
Yan po ang talagang the best. Thank you.